Ako'y may naaalala talaga din eh, mga kalayas. Ito dati may dahon sa ilalim. Pag sinanay ay nabili, ay hinahati pa namin yung dahon. Ni utol talagang paiyakan pa. Pati yung plastic, hating-hati ay out. Bata nga mga kalayas ay. Ito, para kay nanay. Dadaling ko na lang doon.
Ayan po mga kalayas. Tayo po'y palengke day po ngayon. Ayan, tamang-tama po at si Utol na may papalengke rin po. Oo, yan. Oh.
Magandang umaga po mga kalayas. Tayo pupunta sa merkado, ika nga. Bibili ng mga repinado. Sabihin naman ni Lolo. <laughs> Ano ka?
Titingin ng maaari. Oo. Para utoy nakapulo ah, Utol.
Ba, ay sabi nga ay buhay pa ang puloy.
<laughs>
Wala na si Lolo, ano? Patay na si Lolo, buhay pa ang pulo.
Oo.
Ay kainama.
Tayo po'y titingin doon ng maaari. Bahala na kalayas kung anong meron doon.
Oo, anong maaaring pwedeng ano utol?
Oo. Marami maaari doon. Ang problema ay pamalit.
Oh, ay ari utol ay paborito ko rin ay. Ari pulong ari.
Oo.
Panahong sinayang mo.
Tayo po'y diretso na sa palengke po.
Dati tayo ah. Tuwing Sabado rin Kuya PJ.
Oo.
Ba, ay nabili ng salvage.
Nang uukay, hindi salvage, utol.
Ah, salvage pala. Nang uhukay. Oo, salvage ang tawag ay.
Oo nga yun, ukay.
Nabili ng ano, yung mga short, baka kahit tigba 20 ano.
Oo.
Ano yun? Ay, agawa-agawan pati. At kumbaga paunahan.
<laughs> Kung alin yung mura.
Gawa ng, oo, Kuya Ison, paunahan.
Ha?
At gawa ng, halimbawa ay baka mapilian na ni Kuya, ay makuha yung mga magaganda.
<laughs> Yan na po kami, oh, sa palengke na po.
Yan po. Andito na po tayo ngayon sa palengke mga kalayas.
Yan, nasa palengke na po.
Ay, dito po ay pag Sabado mga kalayas, ay ganari po. Kami na utol ay ganari.
Oh, hay, lakad.
Oh. Kami mili ng mga ganari. Paunahan, ninda ko PJ.
<laughs> Utol, ako bibili ng ano, mga tuyo doon.
Tanda mo. Ay tara, doon muna tayo.
Oo.
Ano pang mga pang rekado ba?
Ay, yung mga pang araw-araw lang.
Ah?
Oh, dito ako bibili kay ate ano, oh. Bawang sibuyas.
Kilala mo ba yan?
Oo, ah, si Ate Talia.
Nandyan. Si Ate Tali. Ayan po mga kalayas, dito po ay pag Sabado yan ang dami laging ano, tao, gawa ng tiyanggihan po. Ay, dito mga kalayas ay talagang kalibunbunan lagi ang mga tao pag Sabado. Tingnan nyo mga kalayas oh. Away.
Ayan, si Utol ay nabili lagi dito ng ano, pag Sabado, ng mga pangrekado po.
Nanyanyanggi na po.
Dito po mga kalayas. Ay nung kanliliitan po kami ay hindi naman kami naisama ni nanay at gawa ng baka kami maligaw.
Are po. Baka mawala.
Baka mamaya ay mawala. Tanda mo dati, Utol, nung tayo nandun sa Laguna, ako ay binilhan ni nanay ng break game.
Oo.
Aba, ay ako nakalimot, ako'y nawala.
Hindi pa sa bahay.
Ay, mabutit ako nakita ni nanay, ako'y nakabitaw at gawa ng ako ay nakapokus doon sa brick game ba. Parang ano ata ang bili doon, 70.
Tara, tara.
Kulay pulang brick game. Haway.
Sa tuyo naman.
Sige po, tita, salamat po. Ay, sa tuyo naman. Ay, di na po na rin mga kalayas. Oh.
Dami mama.
Away, nakakatuwa po din eh. Ay di yun nga mga kalayas, pag Sabado ay hindi kami makasama dito at gawa ng kanliliitan. Ay di ngayon ay ang ginagawa na lang po ni nanay ay kami binibilhan po ng pasalubong.
Oh, baka mawala. Ano bayeng?
Oh.
Nakarami ka na.
Nabili si nanay ng ube. Aw ay minsan ay kami bitin ay, kami nung kapatid ko't kami naghahati. Ay sabi ko nga mga kalayas, pati yung dahon na pinaglagyan ay kami hati. Aw ay naayo si Utol. Ay talagang kami nga ay nagkasama at saka bihira lang din naman ay. Ano pa ba Utol ang mga bibilin mo?
Tuyo.
Tuyo tsaka
Bahala na mamaya.
aw ay ayan mga tuyo. Oh ay naulan na po.
Ari po matagal-tagal ang buhay ay.
Yan ang quality Utol.
Ari, oh, maliit na daing naman.
Bali mga kalayas, pag Sabado po ay dito sa street na ito po ay ito po ay sinasaraduhan gawa ng mga ukay po mga kalayas yung nilalagay dito tsaka po mga prutas.
Magkano po? 1/4. Ari po, ang quality din eh.
Ayan po.
Oh. Tuyo, ano, sipag na tuyo ay.
Pero pagka yung weekdays naman po tsaka Sunday ay ito po ay open ah mga kalayas. Ayan, ito pong may mga, kung mapapansin niyo po ay mga trapal. Gawa ng yan po ay ano lang po, temporary lang na nilalagay po dito.
Ari po mga kalayas, balot ng ating dadalhin eh.
Asuha oh, yan mga kalayas oh. Ay quality.
Ari, dito na lang pala ako.
Ari utol oh, para marami-rami.
Oo nga.
Oh ay magtigigisa tayo.
Magtigigisa man na ano.
Oh. <laughs> Ah, pero yan ang sarap na yan utol. Oh ay may tulog na naman ang bahaw, taob na naman ang kaldero.
<laughs>
Oh. Oh ay.
50 po ari.
Utol, tingin. Oh.
Lahat po tayo dadali na ng ano.
Ah, ay siyempre nga po ay tayo po ay layas, mga kalayas.
Tuyo, oh. Meron ko po ba supot na may tangkay? Bibilhin ko na lang ho.
Aw ay talagang ako po'y nakakakandasama kay kuya ay.
Ayun pala. Ari na, meron na.
Oh.
Ano pa nga ba?
Tapos na ba? Pabalik na ba tayo? Ay ano pa bang ano kaya?
Meron pa. Asin. Ah.
Bumili ka utol ng ano, bibili ako ng ano, ng baka, dadalhin ko dun sa iyo.
Nang. Ay, pwede rin, tara.
Kumbagay sagot ko na, minsan lang naman utol ay. Oh.
Oh, tara.
Ay.
Baka. Ari lang sana akong bibili yung pangunahin na eh.
Baka utol at nang maiging maluto doon, minsan lang naman.
Ay, oo, tara.
Iya, ay baka naman tayo ay sabi nga ay ma-high blood diyan sa ano, pero ayos yan, masarap talaga yan. Si utol naman ay nakikita ko lagi mga tuyo-tuyo ay ako naman mga kalayas ay hindi mayaman. Ay kumbagay paminsan-minsan ay makabawi ba tayo? Sabi nga ay hanggat naandyan pa yung mga kapatid mo ay gawa utol ng ano ay.
Ay, oo.
Ang pinanghihinayang kung kagaya ni kay PJ ay kung yun ay buhay pa ay tayo ay babawi kahit papaano.
Ay, oo. Oh, tara.
Tayo sa taas.
Oo.
O ayan, katapo at tayo ay aakyat. Bali po
O, tol, may naaalala ka din eh, dati.
oh, ay oo, utol, yun ang may naikwento lang ni nanay.
Iniiwan po ang chinilas din eh, nung una.
Iniwan ni ate daw. Ay, <laughs> ganari ay. Utol, iniwan daw ni ate yung tsinelas.
Oo, iniwan.
At gawa ng palibasa mga kalayas ay kami sanay sa bahay na nagtatanggal ng tsinelas.
<laughs> Ikaw.
Ay itong palengke ay siguro bago-bago pa noon ay malinis. Aw ay nagtanggal si ate ng tsinelas. Ay di tara utol at tayo bibili ng ano, baka. Ayan, tara po. Aw ay dito po ay pagsabado nga mga kalayas. Sabi ko sa inyo ay siksikan.
Dito.
Oh. Utol, ano ba ang gusto mo? Laman o ano?
Laman, no? Sa laman.
Sabihin mo kung anong gusto mo. Ako ang mga isang kilo.
Laman. Ano mo na eh. Sa laman tayo.
Ayos na isang kilo. Ayan mga kalayas, oh, ay aray talagang quality are.
Sa laman.
Yan ang sarap na rin sinabawan. Oh, ay. Ay, at saka pala utol ano, may naalala ko, mami.
Oh, lalga mami.
Ay, tama-tama dun sa mga spring ano mo, anong spring onion.
Si Kuya ano ba, manonood natin yan. Spring onion.
Ayan o kuya, isang kilo lang. At oh.
Manonood natin yan, si Kuya.
Ayan, ay sa mga manonood po, ay kayo po'y kakahin na rin din eh. Sa akin din na lang are.
Yan, si Kuya ano, manonood.
Oh. Manonood po pala rin namin, si kuya.
Tatantara na ba rin?
Oo. Kuya, magkano? Oh, ay, yan ang sarap na rin mga kalayas. Ari utol ay, ari, kumbaga may sala naman ako makabawi. Oh. May sala ang magkasama ay.
Oo.
Sabi nga doon sa ano.
Ari po sa atin ay 7 kain.
<laughs> Ay, so, ayan po, ay, naisip ko ay ano, parang masarap nga ay meron ng mami. Tayo bibili doon, yung malapad na pansit, ano, utol.
Oo nga, saan kami tinda nun?
Utol, ay bibili na rin ako ng spring onions.
Aba, dami natin.
Eh. <laughs> Oh, ay, dito utol, sa kabila.
Saan kaya? Saan ba dito may mami? Tingin ka daw.
Hindi ba doon sa may loob?
Ayan po mga kalayas, oh, ay dini po ay talagang asukal.
Ay, bibili ako utol ng asukal. Magkano po ba sa 1/4 na asukal? Aray po, magkano aray? Ay, pabili ako.
Ate, magkano po aring ano, pang mami? Kalahati po.
Kahit isang kilo, utol.
Isang kilo na, isang kilo. Isang kilo po. Ay, dini po ay yan. Dito po talaga ang bilihan ng mga ganari. Alam ko ito dito lang din sa Tayabas ginagawa. Ayan oh.
Ah, panalo yun, utol.
Ayan, ang sarap nito. Tamang-tama sa panahon ngayon. Nagtatag-ulan. Away. Ito ate ay dito lang din sa Tayabas ano, ginagawa ano. Oh. Ayan, kaya po dito ay siguradong laging bago mga kalayas ang mami. Ang mga pansit. Oh. Away, yari. Ito lang, ako bibili lang ng yung pinapasalubong ni nanay dati sa ating yung ube.
Alin yun? Okay, tara.
Yun lang. At tayo ay lalarga na. Ay, paano utol?
Hmm?
Ito ay bitbitin mo na lang dun sa ano at ako'y susunod dun mamaya.
Oo.
Pag ano, hawak. Wala po ba ng ube? Ah, wala na pala. Ah, wala na pala nung ano dati, ano yung ube na parang may ganito. Ah, yung ganare. Ayan, ay ako'y may naaalala talaga din eh, mga kalayas. Ito dati may dahon sa ilalim. Pag sinanay ay nabili, ay hinahati pa namin yung dahon. May talagang paiyakan pa.
<laughs>
Pati yung plastic, hating-hati, ay out, bata nga mga kalayas ay. Pabili nga po ng, ari, mga, ito po. Ayan, ari po, maha. Tuwing Sabado. Saka ito, para kay nanay, dadalhin ko na lang doon.
Tatlo 100 po.
Ayan, magkano na ba yan?
Ito po 36.
Lahat, magkano na yan?
71.
71. Oh. Suman, magkano ang suman? Ito, di magkano ba? Pwede ba 100 na lang? Ah, way, tayo ay natawad mga kalayas. Talaga namang baka may asukal pare. Joke lang.
Ayan po, dito na po tayo tatapos ng episode na to. Ingat po ang lahat. Utol, kaway.
Ayun, ingat po kayo palagi mga kalayas. God bless us all. Saan man kayo naroon. Bye.